Ito ipapakita natin. Tignan mo tong kalsada dito sa may Macalas, Romblon, Romblon. Ha? Okay pa tong kalsadang ito, pero binakbak nila. Pagkatapos ngayon nakatiwangwang lang, pinabayaan na naman. Mga boss, attention lang. Kailan nyo gagawin ito? Unang-una, maganda yung kalsada dyan. Bakit naman ay binakbak nyo yan na mas marami pang kalsada na dapat asikasuhin? Nananawagan po ako sa mga senador na makakita ng video na ito. Baka pwede nyo namang ipatawag at imbestigahan sa Senado or sa Kongreso. Congressman Marcoleta, sir, kung makita mo yung video na ito, baka pwede mo namang ipansubpoena at paimbestigahan sa Senado dahil okay ang kalsadang ito, pero binakbak nila yung kalsadang ito na ngayon ay nakatiwangwang dito sa may Macalas, Romblon. Napakaganda na kalsada pa niyan. Wala pa gaanong sira yan. Walang sira. Pero pinagtataka namin, bakit ay binakbak ninyo kapag katapos ngayon ninyo bakbakin, nakatiwangwang? Kawawa yung mga dumadaan dito. Ano? Nananawagan kami sa Senado, Kongreso ng Pilipinas. Baka pwede nyo naman paimbestigahan ito. Awag na sa Kongreso pala. Kasi ang congressman dyan, si Budoy na Madrona. Hindi ko naman sinasabing bias. Wag na lang, sa Senado na lang. At sa Senado nyo imbestigahan ito. Kasi para malaman ng mga tao, kasi okay pa yung kalsada, mag-imbestiga kayo. Tanungin nyo yung mga tao dito sa probinsya na yan. Kung okay ba yung kalsada na binungkal nila. Marami pa yung hindi tapos na kalsada, pero mas inuna pa yung okay kalsada bago binungkal. Hindi kami naninira dito. Ipinakikita lang naman at tinatanong namin kayo, bakit ganito ang nangyayari? Tapos nakatiwangwang. Mabuti sana, pagkabungkal ninyo, inaasikaso nyo agad. Pinabayaan nyo, tag-ulan na ngayon. Kawawa yung mga dumadaan. Ha? Ano ba? Ganyan lang yan? Nananawagan kami sa Senado. Ha? Imbestigahan nyo naman ito. Ipatawag niya kung may mga ganitong sistema kasi okay pa yung kalsada eh. Maganda pagkasimento nito eh. Mga buwis ng taong bayan ang ginagastos dito. Okay pa yung kalsada. Inuuna nyo pa yung okay kalsada, bakbakin ninyo. Pagkatapos nakatiwangwang yan, pinababayaan ninyo. Baka pwede naman. Asikasuhin nyo. Kasi maraming dumadaan dito. Tingnan mo yan. Okay pa yan, oh. Kita mo. Silipin mo maigi. Ha? Okay, yan lang muna. Sana maimbestigahan ito. At sana nakikiusap kami, ayusin nyo na kaagad yan dahil naapektuhan ang mga dumadaan dyan. Sino ang magsasalita? Lahat halos may takip ang mga bibig. Kasi takot sila magsalita.
Tingnan mo, dito yan sa mga Macalas. Ang dami pang nagawa yung Agbalut, doon sa may Agbaluto to, o Agnaga, hindi pa tapos yan. Pero mas inuna nyo pati yung tapos, at saka bakbakin. O, dyan sa may Igimpingan, koneksyon ng Agbudia, hindi pa tapos. Dapat yung unahan nyo muna, yung mga kalsada hindi pa tapos. Hindi yung okay naman yung kalsada, babakbakin nyo. Na pwede pa naman. Bakit? Palaisipan sa amin yan.